Paano yun? Paano mo i-describe yung size na yun sa t-shirt? Small, medium, large, extra large?
Ah, feeling ko large. Tapos kapag ano, kasi ang professional niya, nagulat ako, diba, nung pagkihila ko. Wala, hindi talaga siya nakaano, as in, hindi talaga siya apektado. So, kapag kung apektado siya, siguro extra large yun.
Ay, talbog. Kita mo, naramdaman mo na, na naapektuhan siya.
So, ayan.
<chuckles>
Diba? May eksena kayo naapektuhan siya.
Mm. Meron, yung, pwede ko ba sabihin, nung sa aming tatlo ni Hershie.
Ah, yung threesome kay Hershie.
Ah, kay Hershie.
Mm-mm.
Tinablan pala talbog.
Oh.
So so ayan na, paki-confirm lang natin kumbaga sa hotdog, jumbo hotdog si Sid Lucero?
Um, Hungarian. <laughs>
Wow!
<unintelligible>
<laughs>
Hanggang Uy, pero ha, may gusto akong i-confirm kasi marami kasing mga sexy star pa rin ngayon, 'di ba na medyo ano diyan eh, strict pagdating sa ganyan. Kailangan alam ko pag yung kapareha ko ay may plaster o wala para alam mo yung expect mo, 'di ba? Kailangan yung sa iba, kailangan may plaster ka talaga. Ganun ka rin ba, Ayanna? And parang exception lang kasi Sid Lucero naman yan eh. Parang okay lang sa akin. O talagang may somehow na offend ka rin kasi hindi mo alam na wala palang plaster.
Hindi na,
Ano, ano bang naramdaman mo noon?
hindi kasi ako nagtanong, kasalanan ko naman. Nung ano, nung una, nung pagkahila ko, ng mga first five seconds ng buhay ko, parang nagulat ako, tapos parang na-offend ako bakit di nila sa akin sinabi. Pero, yung ano naman, ako din, kasi hindi ako nagtanong eh. <chuckles> So parang feeling ko, okay lang.
Mm.
Si Sid naman yun eh. <laughs>